Hello guys, good afternoon. Today is Saturday. Napakaganda po ng sikat ng araw. Ang sarap maglakad-lakad dahil mainit. <clears throat> Ayan po. Although winter po ngayon, kaya po nakakatuwang makakita ng ganitong kasikat ang araw na mainit-init ang panahon. Ayan po. This time guys, gusto ko pong ipakita sa inyo ang isang vending machine ulit. But this time, ayan po sila. Dadalawa lang. Ito pong isa ay yung ordinary vending machine na may tindang hot and cold na assorted drinks. But this time, ito po yung gusto kong ipakita sa inyo guys. Vending machine siya ng newspaper. Ayan po. Newspaper po. Ayan. Pakita ko mabuti guys ha. Ayan. Newspaper na vending machine. Ayan po. Isa po yan sa as in wala tayong ganyan sa Philippines guys. Ayan. Okay. Ito po. Kaya lang itong vending machine na to guys, coins lang ang pwede mong ihulog hanggang 500 yen lang. Ayan. And kung may sukli ka, pipindutin mo lang to. Ganyan, para lalabas yung sukli mo dito sa ilalim. Ayan. And dito mo kukunin yung iyong newspaper. Ay, dito nga ba? Sorry guys ah, hindi pa kasi ako nakakabili ng newspaper. Pero, ayan na siya. Diyan mo kukunin. Ayaw lang niya bumuka dahil hindi. Ayan, bumuka naman pala siya. Ayan, lalabas dyan yung newspaper. Mag-automatic, mag-open yan siya. While dito guys, dito sa regular vending machine na may mga drinks, aside sa pwede kang maghulog ng barya na up to 500 yen at nagbibigay din siya ng sukli, pwede kang maghulog ng paper bills, ayan, dito mo ilulusot na up to 1,000 yen lang. Hindi ka pwede maghulog ng 10,000 yen. Hindi mo pwede i-insert dyan. Okay? That's all guys. Nakita ko lang to and gusto ko lang na maipakita sa inyo. Ayan po. And ito po yung pakita ko rin sa inyo guys, itong ayan.
Ito po yung ano, bangketa, kumbaga. May mga nakatanim na flower, halaman. Okay. So, ayan. That's all, guys. Papunta ako sa isang lotto outlet sana. Kaya lang parang maraming tao. Kaya hindi na muna siguro for now. Papacheck ko sana kung ako po ay nanalo na. So anyway guys, this is all for now. Pinakita ko lang po sa inyo yung newspaper na vending machine. Ayan. Ito. Okay. O ayan guys, may kalat din sila. Pero ilan-ilan lang. Hindi katulad sa Pilipinas na tambak ang kalat. Okay. So this is all for now, guys. Thank you. Bye-bye.